Hi guys! Good morning. So, obviously kagigising ko lang. At Chinese po ako kapag bagong gising. But then, I have a very good news. Hindi lang obvious sa mukha ko. Because my best friend Riniel Banda will be having his two months vacation in the Philippines din. On June and July. So, wala lang. I'm just excited to inform you all guys. Alam ko po that some of my followers are now following Rinel Banda kasi I'm I really wanted to help these guys para po ma-introduce din sa inyong lahat guys. For you to see the world for free, okay? Ito yung pinaka mabait, pinaka galante, <laughs> pinaka social kong kaibigan. So, ini-imagine ko yung magkikita kami sa Pilipinas this coming June. Hmm. Tinamad ako magluto. Kaya sa labas ako kakain ngayon. Pita time! Um, may baho sa ref. May dilata naman. Pero feeling ko kailangan ko ng sabaw ngayon. Eh, wala na akong panahon. Kaya kain na lang ako sa labas. Actually, hindi na malamig dito sa Dubai ngayon. Malamig na lang yung hangin. Pa-summer na nga talaga.
Yun lang, tinago na yung mali. Para mamaya yung tropa.
Guys, ito pala si... Hindi, video to. Ito si Lawrence, guys. So, pag dumalo kayo dito sa Pita Restaurant, hanapin niyo siya.
Yes.
The best. <laughs> Sarap kausap. I-share ko yung idea niya later kasi may napag-usapan kaming something, which I agree. Binigyan ako ng two rice. Grabe, daming kare-kare. Pasok ka na. Puyat ako ah.
Hi Junie, kamusta ka dyan sa Dubai? Ah, nandito nga pala ako ngayon sa Maldives at ah, kararating ko lang dito at ine-enjoy ko itong ah, napakagandang beach dito. Ah, kung yung mapapansin, napakalinaw ng tubig, napakaganda at sana makita kita sa susunod. Ingat ka lagi. Bye-bye.
Okay, so eto guys, pauwi na ako and meron akong dinalang grocery today. So it's about time to share guys some uh, grocery up, uh, prices update. Okay, so I'm home na guys, and as what I promised, gusto ko pong i-update kayo with the grocery prices dito sa Dubai. So, pagsimulan po natin, okay, with the those who are coffee addict. Yung isang box po ng Nescafe three in one, ito kasi may free apat na na sticks. It's around seventeen, no, the price is seventeen point nine five dirhams. Okay, so para po sa conversion, pwede nyo pong i-multiply into twelve. So, one dirham equals to twelve pesos. Okay, so nasa around two hundred pesos na to. Ha! Okay? Next po ay ang Lay's na chips, okay? Ako po yung tipo ng tao na mahilig sa cheese. That's the reason why kahit yung mga chips na kinakain ko, kailangan different kind of <laughs> cheese. So yung Lay's po na to, ganito kalaki, is five point seven five dirhams. Yung size po nito ay malaki na actually. This is one hundred seventy grams. So, ito yung pinakamalaking size. So, nasa five point seven five. ten pesos, nasa sixty pesos na siya. Wow! Next po is another chips. Ito naman Ligo. Okay? Kasi nga, cheese potato chips siya. Ang price po nito ay two ninety-five. Pero meron din ako yung Pringles mismo. Yung Pringles po is nasa three, three twenty-five dirhams. Although, nung kinain ko to pareho, pasado sa akin yung Ligo. Okay naman siya. Okay, and then, sa lahat po ng dilata na binibili ko lang, lagi lang akong corned beef, century tuna, tsaka, yun lang, yun ang mga dilata ko, <laughs> okay? Ah, sardinas, okay? Pero century tuna po, ito ay four twenty-five dirhams. So, in peso na mahigit po sa forty, isang piraso. Okay? And next, minsan sa umaga, kapag tamad na ako magluto, kumakain ako ng tinapay. So, it's either cheese bread or Spanish roll. Ang price po nito ay nasa four ninety-five dirhams. So, around five dirhams na siya. Nasa fifty pesos na po ang halaga ng isang Spanish roll na ganito. Okay? And, ang walang kamatayang pansit canton, na ang favorite, uh, flavor ko talaga yung chili mansi. Ang pansit canton po ay nasa seven fifty dirhams. So sabihin na natin nasa eighty pesos yung isang anim na pirasong to. Okay? And, mahilig ako kumain ng itlog. <laughs> So yung six pieces po na itlog, ang price po ay five dirhams. Although, alam ko medyo mahal tong Super six kasi nga, itong brown egg kasi to mas malasa siya kumpara sa white, uh, eggs. So, ito yung kadalasan ginagamit ko. Uh, mahilig kasi ako sa, ano, sa boiled egg kaysa sa fried egg. Yun.
Nung nag-workout. <laughs> And, ito guys, bumili ako ng sabon. Yung Dove na ganitong size. Ito na yata ang pinakamalaking size ng Dove. Dito po sa Dubai, ang price po nito ay six fifty dirhams. So, close to seventy pesos na siya, isang piraso. Although, I don't have any idea kung magkano na pong presyo nito sa Pilipinas. Pero I believe, mahal pa rin siya ng konti. And, Colgate! Ayan, so, F Y I po, nagtutoothbrush po ako. Yung ganito kalaking size ng toothpaste, ito po ay five ninety-five dirhams. So, more than sixty pesos ang, kapali, ang palit nito. Pero yung size po nito ay one hundred twenty-five milliliters. So, ito na yata yung medium size. So, yun po yung prices ng mga grocery dito sa bahay, as dito sa Dubai ngayon. So, at least guys, you have an idea kung gaano kalaki yung maaaring gagastusin nyo kapag nandito kayo, okay? So, mas maganda pa rin na share-share talaga. Okay, so today, isi-share ko sa inyo yung reason kung bakit uh, masarap yung kwentuhan namin ni Lorenzo na nagtatrabaho sa Pita kagabi. It's because uh, nagtatrabaho siya sa Pita and most of their customers are Filipinos. And sa trabaho ko naman, most of our customers are Arabic or some Europeans, okay? So sabi niya, uh, yung advantage of you working abroad, tapos yung target na customer nyo is Filipinos, madali, it's because kilala mo ng Pilipino, kilala mo ugali ng Pilipino, kilala mo yung anong gusto niya, anong kaartihan ng Pilipino, et cetera, et cetera. So it's very easy, okay? Kasi Pilipino ka rin eh, so alam mo kung ano yung gusto mo. Alright? But then with other nationalities kasi, depende kung saan sila galing, and then sometimes, uh, minsan natural pala sa kanila yung prangka magsalita, minsan naman super sweet naman magsalita, yung tipong parang O A, yung tipong ganon. But then, with our case kasi, kapag ibang lahi, of course sometimes may mga gestures sila na hindi mo naintindihan, na maaring hindi na pala maganda, but then for you, medyo okay pa, okay? But then with, with the Filipino customers daw, alam mo eh, di ba? If the customer is not really happy, kahit wala pang sinasabing hindi maganda sa'yo, tingin pa lang, yung tipong gano'n, ramdam mo na daw. <laughs> Yun yung burden of working in a restaurant na Filipino din yung most of your customers. Kaya nagtatawanan kami kagabi. So, yun lang. So, siguro for today, since naging super busy ako lately, kailangan ko matulog ng maaga. Pero bago ako matulog, I'm gonna write a, a script, okay? Kasi I'm planning to have a video collaboration with Renel Banda. So, sana mag- maganda yung mabuo kong uh, script kasi I'm planning of making like uh, parang mini movie siya.
So sort of parang drama, drama or comedy yung dating. So ngayon inaantay na lang niya yung script na isisend ko sa kanya para gawin niya yung part niya. Then gagawin ko yung part ko and then I will do the edit. Tapos isi-share po namin sa inyong lahat. Okay? So yun lang guys. Bye! God bless you all!
Obacht, Obacht, Entschuldigung.